Isang tindahan mula Cebu ang tahimik na nagrebolusyon ng sari-sari store concept. Simple, abot-kaya, pero world-class ang dating. Simula noong 2018, ang Dali Store ay naging kaagapay ng mga Pilipino mula sa abot-presyo na bilihin hanggang sa pagiging bahagi ng komunidad. Ito ang kwento kung paano nila binago ang paraan ng pamimili sa bansa. Magandang araw, mga kaibigan! Welcome sa ating channel, kung saan kwentuhan, kaalaman, at good vibes ang hatid namin sa inyo. At ngayong araw, tayo'y maglalakbay sa kwento ng isa sa mga pinakapatok na tindahan sa Pilipinas ngayon, ang Dali Store. Kung kayo'y nagtataka kung paano nagsimula ang tindahang ito, na parang biglang naglipana sa mga sulok-sulok ng bansa, at kung ano ang sikreto ng kanilang tagumpay, aba, huwag kayong bibitaw dahil siguradong marami kayong matututunan. Alam nyo ba, ang Dali Store ay hindi lang basta-bastang convenience store. Sa likod ng kanilang pangalan, simpleng disenyo at abot-kayang presyo, may malalim na kwento na puno ng inspirasyon at matinding pagpaplano. Pero bago natin talakayin ang kanilang tagumpay, alamin muna natin kung paano sila nagsimula. Balik tayo sa mga unang taon ng Dali Store. Ang Dali ay nagsimula sa Cebu noong 2018. Alam nyo bang isa itong proyekto ng isang kilalang retail group na nagdesisyong magtayo ng tindahan na pwedeng makipagsabayan sa mga international convenience store, pero mas Pinoy ang style?
Wow!
Ang layunin ng Dali ay gawing mas madali ang buhay ng mga Pilipino. Kaya nga, dali, di ba? Isipin nyo, gusto nilang ipakita na ang grocery shopping ay hindi kailangang maging hassle. Kaya naman, nag-focus sila sa pagiging simple at abot-kaya. Sa kanilang unang tindahan, pinagsama nila ang konsepto ng sari-sari store at modernong convenience store. Ang resulta, isang tindahan na swak sa budget pero dekalidad ang serbisyo at produkto. At ito ang tumatak sa maraming Pilipino. Ang tanong, bakit ito agad tinangkilik? Nagustuhan ko po kasi yung mura na yung mga paninda, tapos parang magaan lang yung shopping dito. Parang sari-sari store pero social. Ayun naman pala. Pero teka, ano ba ang mga sekreto sa likod ng kanilang pagsikat? Tara, alamin natin. Ang unang dahilan? Accessibility. Pinili nila ang mga lokasyon na malapit sa mga residential areas. Gusto nilang maging tindahan ng bayan na madaling puntahan ng mga tao kahit pa nasa barangay ka lang. Ikalawa, competitive pricing.
Dahil sa kanilang partnership sa mga local suppliers, nakakuha sila ng murang bilihin, kaya naman mas mababa ang presyo nila kaysa sa ibang convenience stores. At ikatlo, smart design. Napansin niyo ba na ang layout ng mga tindahan nila ay parang simple at hindi overwhelming? Lahat ng kailangan mo, andyan agad, walang paligoy-ligoy. Ito rin ang dahilan kung bakit masaya ang mga customers nila. Simula noong 2018, mabilis ang kanilang paglago. Sa loob lang ng 3 taon, mayroon na silang mahigit 100 branches sa iba't ibang parte ng bansa. Pero hindi lang basta paglago ang nangyari, naging mahalaga rin sila sa mga komunidad. Ang mga Dali Store ay nagbibigay ng trabaho sa mga lokal na residente at nagiging partner ng mga local businesses. Kaya naman, hindi lang ito negosyo, kundi bahagi na rin ng pag-unlad ng maraming lugar. Pero syempre, hindi rin sila nakaligtas sa mga hamon. Noong kasagsagan ng pandemya, isa sila sa mga nag-adjust ng operations para siguraduhing ligtas ang mga empleyado at customers. Nag-focus din sila sa pagbebenta ng essential goods, kaya naman naging kaagapay sila ng marami sa gitna ng krisis. Ngayon, ang Dali Store ay patuloy pa ring lumalago. Bukod sa basic na groceries, nagdagdag na rin sila ng iba pang serbisyo tulad ng bills payment at cash-in para sa e-wallets. Nakikibagay sila sa mga pangangailangan ng modernong Pilipino. At ayan, mga kaibigan, ang kwento kung paano nagsimula ang Dali Store. Isang simpleng idea na naging malaking tagumpay dahil sa tamang pagpaplano, malasakit sa komunidad at pagiging praktikal. Hindi lang sila tindahan, sila ay parte na ng ating pang-araw-araw na buhay. Kung may natutunan kayo sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-comment at i-share ang inyong opinion tungkol dito. I-like mo na rin ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-share ito sa mga kaibigan nyo. Sa susunod nating episode, ibang inspiring kwento na naman ang ating pag-uusapan. Hanggang sa muli, paalam.